Hello guys, kasama ko pala si Utol met, bakling ito, bakling ano ba? George! Siya po nang kasama natin kakain. Wala po si Bibi Loves, nandun po sa business natin ngayon. Alon po natin ngayon, eh, adobong manok. Tapos, meron po tayo ditong gulay na tabungaw. Kanina yung binigay po nila dun sa taga-warding, mga idol. Thank you pala dyan kay mother at father ni Arjun. Tapos may tilapia, mga idol, may isda pa tayong sahog dyan. Sa mga nag-sponsor dyan, sa mga kaibigan natin na bibigyan ng mga isda, mga manok. Thank you, thank you. Kain na po tayo. Kain na, Bert! Yan o. Sexy oh. Langgam. Shout out pala dyan kay Nisel na taga Moralia, kay Gulchao, kay Lorenzo, kay Jupiter Masabio, kay Chief Cercado, Clint Santos, Moises, Pare Ricky, Boss Kamurungan, shout out, shout out. Kain na po tayo. Siksik ako. Bert? Sa mga ibang video namin, idol, sa mga nagko-comment, hindi ko po matandaan na kung sino po yung mga nagpapa-shoutout.
Kan pala, salamat pala sa sticker, Madam Lady Rider, Yana Aguinaldo, Roxanne Ventures, tapos si Jet Li. Ano ba yun? Sinangag pala to, mga idol. Bali, maaga pala tayong nagluto. May natirang kanin kagabi. Ito na rin po yung natin para hindi sayang. Shout out pala kay Kiko, taga-Wawa, ang kaibigan namin dyan. Tapos kay Boss Jepoy Idos, shout out. Dyan. Sa mga gusto palang magpa-install ng refilling, mga gustong kumuha, kontakin nyo lang po ako. Bali, endorse ko po kayo kay pinsan ko, kay Agua Geyser, Jepoy Idos, mga idol. Hindi nyo pa rin palang kakalimutan mag-please follow, like, and share, mga idol, ha. Ano pa, oh.
Shout out pala sa mga classmate ko dyan, ng mga taga Ilocos, La Union, plus Magpil. Doon tayo. Nandito pala palagi ang aso natin pag gumagawa tayo ng video vlog. Dito pala si Bantay. Number one supporter yung aso namin. Ano, bakling ni?
Kaya na.
Mga buhusin, oh. Talaga mo bakling kumakain, oh.
Kaya mo naman isa.
Una. Idol, maraming maraming salamat. Sana hindi kayo magsawang sumuporta at manood. Sa susunod po ulit na vlog, panoodin niyo pa rin kumain kung sino na naman po ulit yung mga kasama ko sa family members ko, kaibigan. Kaya, thank you, thank you, mga idol.